So dito nailagay na natin sa ceiling itong base. Yan. So office ito. So ang cable na ito na may tape, ito yung in cable galing sa unang device. Ito naman yung uh, papunta sa sunod na device. So ang cable na ito na in, yung black dito sa terminal one, yung red dito sa terminal four. Yung out naman na cable, yung black nito dito sa terminal one, yung red naman dito sa terminal five. So ganyan lang ang wiring connection sa device na ito. So ganyan ang termination. So yung dalawang itim pinagsama sa terminal one. Yung uh, in dito sa terminal four, yung out naman terminal five. So sa pag-lock ng device, so kailangan naka-level dito para maayos ang pag uh, lock ng device. Kasi kapag hindi maayos ang pag-lock ng device, hindi gagana yung smoke detector. Yan. Kikita natin dyan. So may tatlong guhit. Yung una, yan, yan ang itapat natin. Yan. So sa kailangan naka-align yung pangatlo para uh, fix na pagka-lock natin. So yan, naka-align siya. So ganyan ang pag-fix ng device. Okay?